Gin-inspeksyon sa mga miyembro sa City Anti-Drug Abuse Council kun kadak Oversight Committee kagahapon sa buntag Lunes, Setyembre 25, ang konstruksyon sa Balay Silangan, usa ka drug reformatory and rehabilitation facility nga nahimutang sa Barangay Pasunanka, Sambuangga City. Natukod ang pasilidad sa 534.60 square meter nga luna nga propiedad sa lokal ng gobyerno. 10 million pesos ang gigahin nga pondo alang sa proyekto nga nakuha gikan sa 2021 executive budget. Adunay 6 bed capacity ang pasilidad. sa 100% na kompleto ang konstruksyon sa Balay Silangan. Naglao mga miyembro sa CADAC na pinaagi sa Balay Silangan mapaligun sa syudad ang Drug Reformation Program sa Dili Madugay. Ginahimo na karun ang mga lakang aron masugdan ang pagdevelop sa site o guban pang mga pagpangandam aron masiguro nga ang pasilidad hingpit na magamit sa labing dali nga panahon. Ang pagkumpleto sa proyekto resulta sa padayong paningkamot sa syudad sa pagpakgang sa pag-abuso sa droga o mapromote ang social reintegration. Pinaagi sa pasilidad, tingwasab sa lokal na gobyerno ang paghahatag og tawhay nga palibot din ang mga individual nga nanlimbasog sa pagkaadik makakontrol sa ilang kinabuhi ug mahimong produktibo nga mga miyembro sa katilingban sa makausapah. Ang balay silangan, gilantaw isip alternatibong paagi aron matubag ang paggamit sa ilegal nga droga ug tabangan ang mga drug offenders o dependents mahimong self-sufficient ug matinumanon sa balaod ng mga miyembro sa komunidad. Eugene Hinutan Newsline full beats stay safe